Si Ging Freecs ay isa sa mga pinakamalakas at pinakamatatag na hunter sa mundo, ngunit napaka-reclusive niya at bihirang makita. Si Chairman Netero naman ang pinuno ng Hunter Association at kilala bilang isa sa pinakamalakas na Nen users sa kasaysayan. Bagaman tila walang direktang koneksyon ng dalawa, ang kanilang mga aksyon ay nagpapakita ng posibleng lihim na kasunduan. Ang pagsasanay at paghahanda kay Gon. Maaaring nagkaroon ng kasunduan si Ging at Netero na payagan si Gon na dumaan sa matinding pagsubok upang ihanda siya sa isang mas malaking layunin. Alam ni Netero ang potensyal ni Gon at bilang respeto kay Ging, pinayagan niya ang anak ni Ging na dumaan sa mga delikadong misyon. Pangalawa, ang pagprotekta sa Hunter Association. Si Ging ay maaaring nagbigay ng mahalagang impormasyon kay Netero tungkol sa mga banta sa Hunter Association tulad ng Chimera Ants o iba pang makapangyarihang kalaban. Bilang kapalit, si Netero ay maaaring nagbigay ng proteksyon o suportang hindi direktang ipinakita sa mga eksena. Pangatlo, ang pagpaplano sa kinabukasan ng Hunter Association. Posibleng nagkaroon ng diskusyon sina Ging at Netero tungkol sa hinaharap ng Hunter Association. Si Ging ay maaaring nagbibigay ng input kung paano patakbuhin ang asosasyon matapos ang pagpanaw ni Netero. Ang suporta ni Ging sa pag-aalili kay Netero bilang chairman ay maaaring bahagi ng plano. Ang pagsusuri at pagpapaunlad ng Nen. Kilala si Ging sa kanyang kakaibang kaalaman sa Nen at sa iba't ibang diskarte. Maaaring nagkaroon ng palitan ng kaalaman si Netero at Ging tungkol sa iba't ibang aspeto ng Nen na nagbigay daan sa mas malalim na pag-unawa at pagpapaunlad nito. Ito ang isa sa mga ebidensya at impormasyon. Una, ang misteryosong karakter. Ang pagkakaroon ng parehong malalim na kaalaman at kasanayan ni Ging at Netero ay nagpapahiwatig na maaaring nagkaroon sila ng malalim na ugnayan. Ang suporta ni Ging sa Hunter Association. Sa manga at anime makikita ang impluwensya ni Ging sa ilang desisyon ng asosasyon. Ang layunin ni Netero. Ang layunin ni Netero na palakasin ang bagong henerasyon ng mga hunters ay maaaring bahagi ng kanilang kasunduan. Ang pag-aaral ni Ging sa mga rare ruins at ang mas mataas pa sa World Tree. Isa sa mga pangunahing interes ni Ging Freecs ay ang pag-aaral at pagtuklas ng mga rare ruins o bihirang mga sinaunang lugar na nagtataglay ng mga lihim na kaalaman na maaaring hindi pa natutuklasan ng sangkatauhan. Ang kanyang mga ekspedisyon at pag-aaral sa mga lugar na ito ay nagpapakita ng kanyang malalim na interes sa kasaysayan at sa mga misteryo ng mundo. Pagkakataon ng lihim na kaalaman. Ang mga rare ruins ay maaaring naglalaman ng sinaunang kaalaman tungkol sa Nen at iba pang makapangyarihang concept na maaaring magbigay ng malalim na pag-unawa sa kasaysayan at sa kasalukuyan. Pakikipag-ugnayan sa mga di kilalang lahi. Sa kanyang mga ekspedisyon, maaaring nakatagpo si Ging ng mga nilalang o lahi na hindi, hindi pa kilala na nagbigay sa kanya ng kakaibang perspektiba na kaalaman na ipinasa niya kay Netero bilang bahagi ng kanilang lihim na kasunduan. Ang teknolohiya at artifacts. Ang mga sinaunang teknolohiya at artifacts na natagpuan sa mga rare ruins ay maaaring nagbigay ng mga bagong ideya at diskarte sa pag-unlad ng Nen at iba pang aspeto ng Hunter Association.
Mas mataas pa sa World Tree. Ang World Tree ay isang simbolo ng kasaysayan at potensyal sa Hunter x Hunter universe. Ngunit para kay Ging, ang mas mataas pa sa World Tree ay maaaring simbolo ng mas mataas na antas ng pag-unawa at kaalaman. Isa sa mga pangunahing ambisyon ni Ging ay ang pagtuklas ng Dark Continent, isang lugar na lampas pa sa World Tree sa kahalagahan at panganib. Ang lugar na ito ay kilala sa pagiging tahanan ng mga hindi pa natutuklasang mga hayop, halaman at teknolohiya na maaaring magbigay ng napakalalim na kaalaman at kapangyarihan. Ang paghahanap ng ultimate knowledge. Para kay Ging, ang mas mataas pa sa World Tree ay maaaring simbolo ng ultimate knowledge o pinakamataas na kaalaman na maaaring makamit ng tao. Ito ay ang kanyang ultimate quest na nag-uudyok sa kanya na patuloy na maghanap at mag-explore. Ang pagtutok ni Ging sa mas mataas na layunin at maaaring direktang konektado sa mga plano ni Netero para sa hinaharap ng Hunter Association, si Netero bilang isang tao na patuloy ding naghanap ng mas mataas na antas ng pag-unawa ay maaaring nakipag-ugnayan kay Ging upang magbahagi ng kanilang mga natuklasan at magtulungan sa kanilang mga adhikain. Ang teorya tungkol sa lihim ng kasunduan ni Ging Freecs at Chairman Netero ay maaaring mas malalim pa kaysa sa unang akala. Ang kanilang koneksyon ay hindi lamang tungkol sa pagpapalakas ng Hunter Association kundi pati na rin sa pagtuklas ng mga rare ruins at pag-abot sa mas mataas na antas ng kaalaman na simbolo ng World Tree at lampas pa rito. Ang kanilang layunin ay maaaring magbigay daan sa isang bagong yugto ng pag-unawa at pag-unlad sa mundo ng Hunter x Hunter. Kung nagustuhan mong video ito, huwag niyong kalimutang mag-like at subscribe and hit notification bell button para updated kayo palagi sa ating video. Maraming maraming salamat.